Ayan mga idol, bago tayo mag-apply kay Diwata, so ang gagawin natin, mag-trade test muna tayo. Uh, i-try muna natin lutuin ng kanyang chicken joy mga idol, na talaga namang patok. So ganito pala magluto si Diwata ng chicken joy na talagang napakasarap. So sa dahil nasa bahay lang tayo, una-una mayroon tayong apat na pirasong chicken legs. Kung tatanungin nyo ang timbang ay nasa one point three kilos, apat na piraso na. Una-una, uh, timplahan muna natin ang kalamansi juice, siyempre pangtanggal lansa, at siyempre halo-haloin lang natin, i-mix-mix lang natin para kumapit ang lasa ng kalamansi hanggang manuot daliman ng ating hita ng manok. Ayan. At siyempre yung seasoning hindi mawawala yan mga kabarangay. Chicken Joy ni Diwata yan. At siyempre yung Magic Sarap, bitchin, garlic powder mga idol. Ayan, siyempre garlic powder pampabango ng ating Chicken Joy. At siyempre yung paminta, mas maraming paminta, mas masarap ang Chicken Joy Overload ni Diwata. At siyempre yung patis, timplahan na natin para may lasa ang ating Chicken Joy mga idol. Kaya pala pinipilahan dahil sa ganitong sarap at timplada at diskarte ng Chicken Joy ni Diwata. Ayan. So ay naglagay na tayo ng ating wheat breading. May kasama, magkasama na po ang ating harina at ang cornstarch. So dire-diretso na po ang ating paghahalo rito, kasama na rin ang ating chicken legs. At siguraduhin lang po natin na hindi siya masyadong malapot para mamaya pag sinawsaw natin doon sa ating uh, dry butter ay talaga namang kakapit pa rin siya. Ayan. So ayan, tansya-tansyahin lang natin at ayan, kagaya niyan, medyo okay na. At sigurado naman at masarap ang ganyang timplada. Ayan mga kabarangay. Ayan ang ating wheat butter. Siyempre may kasama ng uh, garlic powder yan, may kasama ng iodized salt. Siyempre yung ating pinagsamang harina at cornstarch, halo-halo. At siyempre may paminta, siyempre timplado na rin ang ating dry butter. So ayan na nga, at sinawsaw na natin ang ating chicken na tinimpla natin kanina sa ating timpladong uh, butter, dry butter mga idol, mga kabarangay. Ayan, ganyan lang kasimple, kadali. Gumawa ng Chicken Joy pala si Diwata. Ayan. At syempre, tsaka naman natin italbog na sa ating kumukulong mantika. Ayan. Ayan, at syempre hayaan lang natin na maluto at lumutong at tansyahin lang natin yung apoy. Sigurado namang maluluto at hanggang kaila-ilaliman yan mga idol, tiyaga-tiyaga lang. Huwag po natin biglain ang pagluluto ng ganitong buuhan ng ating chicken legs, lalo na medyo, lalo na pag medyo malalaki, dahil una-una, pag yan ay hindi mo matansya, sigurado may dugo-dugo pa yan sa pinakailalim niyan. So ayan na nga, kagaya sa ginagawa ni Diwata, tinusok-tusok niya ng uh, barbecue stick para pumasok yung init at syempre yung mantika sa loob-looban nang sa ganon ay maluto ang pinakailalim ng ating chicken legs. Ayan. Luto ng ating crispy chicken ala Diwata Pares Overload mga kabarangay. Ayan, at Shout out kay Ma'am uh, Sir Diwata sa kanyang chicken, masarap na chicken leg. Siguro matanggap na tayo nito sa ating pag-apply bilang kusinero sa kanyang Pares Overload, Diwata Pares Overload. Ayan, at ganyan lang kadali kasimple gumawa ng Chicken Joy na talaga namang pinipilahan ngayon sa Diwata Pares Overload. Ayan mga kabarangay, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, at naway matanggap tayo ni Ma'am Diwata at syempre naway mapansin ang ating mga vlog. Ayan, at maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. Ayan, at sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong mga idol, mga kabarangay, order na po. Mamaya po ilagay po natin sa comment section ang link ng Lazada at Shopee para mas mapabilis at mapapadali ang pag-order natin ng loaded bagnet bagoong gawa mismo ng kusinero ng barangay. Ayan, salamat sa mga umorder. Ayan.